Ano, ano?
Piso sa kamay.
Piso sa kamay.
Piso sa kamay, oh. Kamay, piso sa kamay. Oh, piso sa kamay.
Piso sa kamay.
Agog.
Piso sa kamay.
Ako rin, piso.
Ano, ano?
Piso sa kamay rin.
Sa kamay din.
Hindi mo. Solid!
Magkano?
Piso sa kamay. Puta na vlog. Sa kamay, oh.
Magkano, magkano?
Piso sa kamay.
Piso sa kamay.
Ako rin niya, piso sa kamay.
Ay.
Piso sa kamay din niya.
Piso din sa kamay.
Ah, libre lang yan. Tingi.
Solid, solid.
Solid.
Ah, guys. Wow. Bili na kayo.
Ikaw, piso din sa kamay?
Piso sa kamay. Ate po ako.
Ikaw din, piso din sa kamay.
Solid.
Piso sa kamay.
Solid, solid.